Para malaman mo kung may cellphone sila sa loob. Kosa, patis ako, namimiss ko na misis ko.
Yes, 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 mga katotot.
One eternity later.
Another one.
One eternity later.
Stop lang. Alam niyo po ba yung kaso niyo Pasig City?
Hindi po.
Ito po kasi, may konting problema. Nilabasan po kayo ng warrant of arrest.
Ay, hindi ko po alam.
Pero po, ano, huwag pa po, huwag pa nila.
Hindi ko po alam yun.
Nilabasan po kayo ng Branch one five five ng Pasig City Police sa kasong
Opo, hindi ko po alam yun.
ibig sabihin, hindi po kayo nag-uwi.
May alam po ako, kaya lang hinihintay ko po yung ano nila sa akin na mag-ano sila kasi may nag may may naayos na po ako na ganyan noon.
Opo. May tatanong po muna ako sa inyo. Kayo po ba si
Po ako.
ako po si Police Staff Sergeant Salman Bataller, yung Police po, ano ko, mga taga-warrant sa ginawa ng Manila.
Opo. Opo.
Ngayon po, wala, ang gagawin po namin is sa inyo po ako pa rin.
Opo.
Ito po ay inilabas ni Judge Teresa S. Dizon.
Wala rin pong nakakarating kasi sa akin po na ano.
Teka lang po. Itong warrant of arrest po ay inilabas po ni Presiding Judge Teresa S. Dizon ng Branch one five five ng Pasig City sa kaso ng P P P two.
Opo.
Sa ngayon po, sabihin sa inyo ganito na kayo po, teka lang po, teka lang po, kayo po ay may karapatan manahimik at magpapawang kibo, ano man ang inyong sabihin ay maaaring pabor laban sa inyo sa anumang, anumang hukuman.
Pero po ba bang
Kayo po ay may karapatan kumuha ng inyong sarili at ating pagkakilala ang representante o abogado.
Kung kayo walang kakayanan, ito ay para sa inyong gobyerno. Naintindihan niyo po. Kayo rin po ay may karapatan na magpapagtingin o magpaturo sa inyong sarili kahit yung para po lamang sa dagat. Kung kayo walang kakayanan, ito ay mga kakayanan. Sama po muna kayo sa akin.
Pwede pong tawagin ko po yung
Bye, liga, bye. Bye.
Ya, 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 ya.
Kuha mo na dito, bye.
Ya, ya.
Namimiss ka na ng mga followers natin, bay. Nahanap ka nila, bay.
Oo nga eh.
Kuha mo na dito, bay. Dito, bay. Di ba, namimiss niyo yung ano natin, wala kakwenta-kwenta kakwentuhan natin. Nandito na po siya. Ayan, pogi-pogi, di ba?
Ang pagbabalik, ang pagbabalik ng puta kayo.
Pagbabalik, di ba? O, time check po, ten thirty ng gabi.
Babalik. It's nice to be back.
ten thirty ng gabi.
Nice to be back.
Kasi,
Pero hindi na warrant. Hindi na warrant.
Hindi, kwan yan.
eh, investigation family.
Warden, warden. Hindi, warden, warden.
Ah, ito. Ayan po mga
Bagong warden.
Chief Warden na.
katotot.
Chief Warden.
Si walang kakwenta-kwenta kakwentuhan natin, siya na po ang chief warden.
Oh, warden.
Ang
Siya na po nagbabantay sa lahat ng ating uh, inaaresto at sumusuko.
Oh. Oh.
Kaya ba't? Kaya ba't?
Ha?
Tumaas na rin yung kanya, yung posisyon niya.
Alin? Oh.
Dati, ang Robin Padilla ng Warrant, ngayon, ang Robin Padilla ng Invest Section na.
Oh! Robin! Robin! Bati ka muna, Robin!
Ah, hello po, binabati ko yung mga follower natin dyan.
Ah!
Pucha na, hindi pa...
Puro, puro mga maganda, Robin.
Hindi pa lasing yan, normal pa yan.
Oh. Ano po siya panggabi, kaya bihira kami magkita niya panggabi.
Pasensya na po kayo, ngayon lang ako na ano eh.
No? Oh, pogi, no? Happy, happy.
Happy.
Happy! Oy, happy!
Uy, oh, yun oh.
Happy! <laughs> Oh, tayo. Miss ka na.
Happy, happy. Miss ko na kayo mga follower ko.
Oh. Anong masasabi mo sa kanilang ano?
Si Jolly na pumalit sa'yo eh.
Ah, magandang salita. Kasi inaano nila, kinakawawa ko daw si Jolly. Diba?
Oh, si Jolly na pumalit eh.
Porket uh, malabong mata.
Ayun oh, si Jolly na.
Ano bang masasabi mo?
Hindi ka mabenta, gago.
Hindi ka na mabenta. Si Jolly mabenta, naka forty-three K ka. Okay na yan. Nakaubad lang yun.
Para bumenta yun, isama mo ko.
Ano? Dapat magsama kayong dalawa eh. No? Wala na, wala na akong...
Ganyan lang yan, ganyan lang yan pare.
Ayan po si Ruben. Nahanap niyo ha. Si wala kakwenta-kwenta kakwentuhan natin.
Kaya ba't? Ang motto ni paring Mora, follow and follow and then follow no more kung nawala siya.
Oh. Oh. Oh, yung nga po pala, Undertake, oh. Nakikita niyo naman ha. Oh. Hmm? Kung gusto niyo umorder, umorder kayo. Yan. Oh, ganda no? Ganito po yung tela ng ano ko, clothing line ko.
Oh, maganda. Pa-order ako,
But batiin mo rin yung
Pogi oh.
Tsep Bat.
hepe natin dyan, bat?
Order ka?
Ah, magkano siya?
Saan ang order pag uh, meron na ako ano, clothing line.
Bat?
Hmm.
Batiin mo yung C O P natin at saka Chief Invest natin.
O nga po pala, binabati ko nga po pala ang aming uh, buting uh, station commander, si Police Lieutenant Colonel Nelson S. Cortez. Yan. At ang aming hepe, walang iba kundi si Police Lieutenant Malonzo.
Bagong warden at ang bagong warden.
At ang ating bagong warden, si walang kakwenta-kwenta kakwentuhan, Police Staff Sergeant Jason I. Mora.
A K A.
Ang pababalik ng Bicolanong Bisaya. <laughs>
Bagong warden ng
Bagong warden ng panggabi. Bantayan mo sila, ha? Gawin mo pag ano, pag uh, tutulog sila, magpalit ka rin ng damit. Tapos pasok ka sa loob, magpanggap ka na preso. Oo. Di ba ginagawa ng mga A I yan? Tatabi mo kunwari, kung natutulog na talaga yung mga, yung mga trainee. Oo. Baka mamaya, eh, nagpaplano sila, malalaman mo yung plano nila ngayon.
Tapos, sasabihin niyo Kuya Bat, Bosa, bosa, pa-text.
Ganun yun. Ah. Oh. Sabi mo, sabi mo, sabi mo, para malaman mo kung may cellphone sila sa loob.
Pa-text.
Kosa, patis ako, namimiss ko na misis ko.
Pa-text. Bosa, pa-text.
Di malalaman mo kung may cellphone sila sa loob, di ba? Di ba? Okay, sabi mo. Kosa, kosa, nagugutom ako. May Spanish bread ba dyan? <laughs> Spanish bread. Ha? Ah, ha?
Pwede, pwede.
Pwede, pwede. O, ta, tinuturuan na naman kita mga... Tingnan, tingnan mo lang ha, baka mamaya wala nang mga ano yun. Nalagari na. <laughs> Ha?